Kinukumpara ngayon, inalis na kay kabayo eh, di ba?
Ano na daw?
Pusa.
Ay, Pusa na.
Pusa na raw siya. Oo, kasi nga raw, lahat ng sinabi niya noon ay kinain niya ulit.
Dahil?
Lahat ng isinuka niya ay kinain niya ulit.
Hindi na raw kabayo ang tawag ng mga netizens kay Vice Ganda, kundi ay pusa. Dahil sa kinain raw nito ang mga nasabi niya noong negatibo patungkol sa G M A Network kung saan ani Cristy Fermin ay makikisukob ang programa nilang It's Showtime. Mainit na tinalakay sa YouTube channel ng batikang kolumnista na Showbiz Now na ang patungkol kay Vice Ganda at ang maituturing na historic event dahil sa pagpirma ng A B S C B N executives ng kontrata para sa programang It's Showtime na magiging noontime show ng G M A simula April six. Nalulungkot raw si Cristy dahil noong kasagsagan ng kapangyarihan ng A B S C B N ay kiniklaim nila na sila ang number one station. Ngunit mapagbiro raw ang tadhana sapagkat ngayon ay nakikisukob na lang ang A B S C B N sa iba't ibang estasyon. Ani pa raw ng kanyang mga nakakausap ay nilunok ng A B S C B N ang lahat. Ang pride para lamang mabigyan ng trabaho ang kanilang mga artista. Binabalikan raw ngayon ng mga netizens ang sinasabi noon ng estasyon na sila ang number one at pinakamakapangyarihang estasyon. Ngunit ngayon ay nakikisukob na lang sa G M A, T V five at A to Z. Kaya iba raw ang kapalaran magbiro. Ani Romel ay ito raw ang tinatawag na singil ng kapalaran. Dagdag pa ni Cristy Fermin ay sentro ng bashing ngayon si Vice Ganda dahil siya ang leader ng grupong It's Showtime. Sa sinabi raw ni Vice na sumadsad ng husto ang kanilang estasyon at inabot ng G M A seven ang kanilang kamay at binuksan ang kanilang pintuan upang sila ay muling makatayo at makabangon. Nais lang raw niyang sabihin na bago ang G M A seven, T V five ang unang nagbigay sa kanila ng pagkakataon na umere. Hindi man lang raw ito nabanggit ni Vice. Marahil raw ay ang ikinasasama ng loob ni Vice na hindi niya maaaring ikaila na noong pumasok ang Eat Bulaga sa T V five ay kinausap naman sila ng pamunuan ng Cignal at ng MediaQuest kung paano ang gagawin sa pagpasok ng Eat Bulaga. Hindi naman sila tinanggalan na lang ng papel, hindi naman sila pinaalis. Pinapapili sila ng oras kung saan dapat silang ilagay pero di tinanggap ng It's Showtime. Kung karapatan naman raw ang pag-usapan ay mas mayroong karapatan ang T V five at ang nagmamay-ari nito na pumili ng yayakaping programa. Ikinukumpara raw ngayon si Vice sa isang pusa at inalis na ang kabayo kasi lahat raw ng sinabi ni Vice Ganda noon patungkol sa G M A seven ay kinain niya. Lahat raw ng isinuka niya ay kinain niya ulit at ito ay ginagawa lamang ng isang pusa. Isa pa raw na tawag sa kay Vice ngayon ay sipi-sipi na ibig sabihin ay sipsip. Kung noon raw ay parinig ng parinig si Vice sa G M A ay biglang bumaliktad at magagandang salita ang lumabas sa bibig ng T V host comedian.
Kaya raw mahirap na nagbibitiw ng mga masasakit na salita na maaaring ibato pabalik sa kanya.